Uh, first day ng aking vlog. Kita mo, tagal-tagal ko ng streamer, pero ngayon lang ako na vlog, nag-vlog. Actually, uh, isa sa mga content ng YouTube channel ko ay pagbablog din as well. Pero sa nakikita nyo ngayon guys, um, malalim yung mata ko. Kasi guys, hindi ko akalain to na uh, first day ng aking vlog. Kita mo, tagal-tagal ko ng streamer, pero ngayon lang ako na vlog, nag-vlog. Actually, uh, isa sa mga content ng YouTube channel ko ay pagbablog din as well. Pero sa nakikita nyo ngayon guys, um, malalim yung mata ko. Kasi guys, hindi ko akalain to na mag kaka-T B ako. Kasi wala akong ano eh, hindi ako naninigarilyo, hindi ako nag-vape. Pero kasi ang hirap. Actually, naka-isolate na ako uh, sa asawa at anak ko, pati sa kasambahay namin. Um, ang hirap. Kasi parang ang unfair na nagka-T B ka, airborne, uh, four out of six o Pilipino, nakuha mo yun airborne, which is nandito ka na sa mahangin, mapuno, and then suddenly, di ba, bigla kang magkaka-T B. Hirap ng gamutan guys. Ang hirap. Ito ko. Ito. Ito yung kwarto ko. Ayan. Net. Ito yung buhay natin ngayon. Ang mata ko. Kagising ko lang guys, pero parang antok na naman. Ah, yun. Nung una, nung na-feel ko to, parang hindi ako, hindi ko matanggap. Siyempre, isipin mo, Nagka-T B ka, ni hindi ka nagyoyosi, di ka naninigarilyo, tapos di ka nagbe-vape. Ay, isa pa guys, malinis yung baga ko. Wala akong, wala akong, walang tama yung baga ko. Kaya kung sasabihin niyo about second smoke, hindi rin. Just happen na nakuha ko na lang sa T B dots. Oh, through airborne. So, importante talaga na mag-wear ka pa rin ng face mask kahit lumalabas ka. <coughs> Ayun, ang um, laki ng pinayat ko. Kasi nung una, hindi ako nagpapa-check up. Kasi akala ko simpleng, simpleng ubo lang. <coughs> Mm-hmm. Excuse me. Akala ko simpleng ubo lang talaga kasi mga two weeks akong inuubo. Yung first week, medyo bumababa na yung timbang ko. Hindi na ako, wala akong ganang kumain. Pero pinipilit kong kumain, guys. As in talagang, kung hindi ko pa sasabihin na kakain na ako, hindi ako magugutom. As in talagang wala akong nararamdamang gutom. And then yung panlasa mo, ang pait talaga. Sobra. Kahit tubig, ang pait. First week yun. And then second week, nilalagnat na ako. And then, sumasakit yung likod ko. Sumasakit yung katawan ko. Pinagpapawisan ako kahit naka-aircon. Katabi ko pa yung anak ko noon. So, akala ko simpleng ubo lang. Hindi mo talaga siya mapagkakamalang T B. And after nun, nag-ano pa ako. Nag-try pa ako. Sabi ko baka madaan sa gamot. And then, nung December two, ah, nag-decide na ako magpa-check up. So, pumunta na ako sa accredited ng card ko kasi tatrabaho pa naman ako. Ngayon lang talaga hindi kasi wala akong pansupport sa pamilya ko. Masyadong mahirap. So, ganun yung nangyari. Um, December two, nasabi sa akin ng doktor, hindi ko na pangalanan yung doktor. Sabi niya baka allergy kasi ubo ako ng ubo. And then, ano pa, ubo ako ng ubo. As in talagang habang nag-uusap kami, ubo ako ng ubo. Walang tigil ang ubo ko hanggang sa niresetahan niya ako ng gamot. Which is nakakatulong naman sa akin. So, ito yung gamot. Um, kukain ko.
So ito yung gamot na, na nireseta sa akin. Ito. Uh, may tablet din na maliit. Kaso ubos na. Yun. Medyo ang hirap guys kasi di ko pa alam nun na may T B ako. So yun, nag-laboratory test. Um, kinuha na ako ng dugo, baka dengue or something. Pero yun nga, mas uh, okay na sana eh, kung wag sana dengue. Kinuha din ako ng x-ray kung may, may problema ba. So yun. At ito yung nalaman namin na kinabukasan, pagbalik namin, December three, um, actually nung December five pala, kasi hinintay ko pa yung result nung sa dugo kasi by Monday yun, para sabay-sabay ng, or by Wednesday yun, para sabay-sabay na siyang, ay, ano, ay yun pala, December five, Tuesday pala yun. So yun, naghintay na nga ako nun, Tuesday. So yun yung day na nalaman ko na.
So guys, ito yung sa front chest na in-x-ray ako. At ito naman yung sa x-ray talaga na pangalawang x-ray ko ulit para ma-sure. At kitang-kita nga na may T B ako.
Yun, may T B ako. At first, syempre, at di ka makapaniwala. Ang tagal namin sa loob, as in, di ako makapaniwala. I was shocked. Sabi ko, varsity ako dati. Eh ko, nag-gym ako, nag-exercise ako. Di ako naninigarilyo. I got my health lifestyle. Pero, talaga, di natin masasabi yung panahon. Um, magkaroon ka ng T B na hindi mo inaasahan. Kaya, hindi naman ako na, nung una, aminado ako, nagalit ako. Kasi ang unfair ng buhay. Bakit ako? Bakit? Bakit nga naman sa dami-dami? Lalo na magpapasko, magbabagong taon, kailangan ko suportahan pamilya ko. Para, lalo na nanay ko, kailangan ng pera. Pero, hindi. Nagkaroon ako ng T B. I-share ko din dito yung result ng x-ray ko. Kung ano yung ano. Ang dami ko.
Nung una, hindi ko matanggap. So, syempre, umuwi muna, ano muna ako, na referral na eh. Referral na. So, umuwi muna ako. Punta ako dito sa City Hall namin kasi may referral na ng T B DOTS. So, nag-asikaso ko yun. Mismong araw din na yun nalalaman namin. Kasi para saan pa? Para lokohin ko pa sarili ko na imposible. Nangyari na nga. Hindi lang sa isa, isang doktor, pati sa kaibigan ng mother ko, na nurse na nagtatrabaho sa T B DOTS, na T B daw yun, confirm din. So, yun. Uh, no need for the second, op-, uh, second opinion. At uh, dalawang beses rin ako kinuhaan ng x-ray para makita rin. So, isasend ko yung dalawang x-ray ko. Ipakita ko sa inyo guys para, uh, makita nyo kung ano yung... Ang hirap guys, ang hirap. Kasi yung first day ng isolation ko rito, namimiss ko anak ko. Kasi katabi ko matulog. Pag nanonood kami, sama ko siya manood. Doon ako sa baba, doon sa sopa, nakatambay kami. So, may mga bonding kami together. Diba? Kasi mo minsan naglalaro-laro ako ng Mobile Legends, diba? Nag-stream. May mga time talaga na <laughs> magkasama kami nag-aasaran, tuturuan ng A B C D <laughs> at mainis. Yan. So, so yun na nga guys, nalala na ako ng, ng melon juice. Ito. Yan kasi nirequest ko yan, melon juice. Kasi nilagnat kasi ako kanina. Pagising ko ng alas uh, ten thirty ng umaga after ko mag-take ng lunch. Nagkalagnat na naman ako ng napakataas. Ang hirap. Ang hirap na magkasakit na ganito. Nakakapagod. Pero iniisip ko na lang, anak ko, si makulit. Hindi pwedeng iwan. Baka paglaki, mag-iba ng landas. Kaya kailangan nandito ako. Gabayan. Isa nakakapagod kasi sasakit katawan mo, mapapaos ka, uubuhin ka, pati sa pagtulog mo, ubo ka ng ubo. Ang hirap. Hindi ko alam kung ano kailangan kong gawin para lang ma ano ko to, ma-survive ko to. Yun talaga na pinapalakas ko na lang talaga loob ko. Hindi ako nag-overthink.
Mag-i-start yung gamutan ko kasi sa Monday pa. Kasi hihintayin pa daw yung result ng plema ko, kung positive or negative. So, di pa natin alam. Nahihirapan din ako huminga minsan. Lalo na pag mag-isa ka rito sa kwarto, naka-isolate ka. Isipin mo na lang, naka-isolate ka, gabi-gabi, inuubo ka, hirap kang huminga. Tapos, paano kung sa part na yun na di ka na makahinga, hindi ka makatawag, kasi nahihirapan ka. Bukas paggising mo, di mo na alam, di ba? Ang hirap. Nakakapagod din. Minsan, <laughs> hindi ako nag-overthink pero possible kasi yun. Pero okay lang naman. Um, think positive. I, siguro baka magganito-ganito muna ako. I-share ko muna kung ano yung nangyayari sa buhay ko, kung gaano kahirap. Hirap talaga as in guys. Hindi mo hirap. <clears throat> Magkaka-T B ka na hindi mo alam. Kaya payo ko sa inyo, lalo na may sinusuportahan kayong pamilya, kahit na may maganda kang healthy lifestyle, uh, nag-aayos ka, importante pa rin mag-wear ng mask. Kasi yung virus di mo alam kung nasaan. Pwedeng nandyan sa tabi mo, pwedeng kasabay mo sa tricycle, kasabay mo sa jeep, lalo na nagko-commute kami ngayon. <clears throat> Pwedeng kaibigan mo, ang dami. Kaya doble ingat. Doble ingat lagi. Sensya na at medyo maikli. Napapagod na rin kasi ako kasi sakit ng dito ko. Masakit siya. Hindi ko alam. Pati din dito sa likod. <clears throat> Kaya, um, papa, ano muna tayo. Then, update ko kayo sa next vlog. Try natin. First time ko mag-vlog, kakapalan ko ng mukha ko. Baka kumita.
Hindi talaga kasi ako ganito. Pero kailangan natin. Kasi para mai-share ko din kung ano yung nangyayari sa akin para hindi na mangyari to sa ibang tao na kahit na isipin mo yun ha, wala kang bisyo sa katawan, malakas ang baga mo, malakas yung lungs mo, all of the sudden bigla magkakaganon, di ba? So, lesson learned sa akin to. <clears throat> Salamat sa inyo guys. Sana um, yung mensahe ko makaabot sa inyo na laging mag-iingat, isipin nyo lagi pamilya nyo, at sa, sa mga katulad ko na may T B na parehas din ang sitwasyon ko, huwag niyong titigil ang paggagamot. Isipin nyo lang lagi yung pamilyang maiiwan nyo, yung pamilyang nasa tabi nyo, pamilyang umaasa sa inyo. Huwag na huwag kayong susuko. Yun lang, salamat.